Pati si Isa, Kisame at saka si Siopaw. Papaw, di kayo bate? Nilayasan niya si Kisame. Hindi kayo bati ni Isang? Ha? Hindi kayo bati ni Isang? Papaw? Hmm, lagot kang at ngatin niya ng mga doggies. Nangangagat si Kisame, oh. Ba't ka nangangagat? May tupak ka, no? <laughs> Nangangagat ang loko. Eh, eh. <laughs> Hindi maabot. Shh. Punggok. Kang umihi dyan, labas. Labas. Ba, oh, tingnan mo, kinalmot ka tuloy. Oh. Ang tapang ni Isang, ah. Tapang mo, ah. Aga-aga ang tapang mo. Isang. Aga-aga, eh. Punggok, labas, doon ka magwiwi. Hindi kayo bati. Mainit ulo ni Isang Sang. Ito, Pau-Pau. Pau-Pau. Mm, tingnan mo, nangangalmot, oh. Mm-mm. Bawat dadaan dyan, nangangalmot. Ba't ka mainit ulo? Hmm? Ba't mainit ulo? Yan. Maiinit ang ulo. Um, ba't si Haba hindi mo kinalmot? <laughs> Takot ka kay Haba. Oh, oops, eh, kinakalmot niya. Oh. <laughs> Lagot ka pag nalaman ni Haba na ikaw ang kulmalmot. Maldito ka. Laging nakahanda yung paa mo pang kalmot dyan. Choco, anong inaamoy mo dyan? Suklay. Para suklay. Itim. Suklay ang kita dito, dali. Hindi ikaw Haba. Ang hirap mong suklayan eh. Kadito. Kasi naligo sila eh. Kahapon. So, kailangan follow up ng brush. Di pa nga tapos. Halika dito.
So, ayan. Dami oh. Oh. Pag ipupush mo lang siya, oh, tanggal. Hmm, di ba? Tanggal agad. Hmm, madaling kunin. Oh. Ganda ng brush na to, guys. Ayan. Ganda. Ayan, wala ka ng buhol. Halika, ulitin natin. Baka meron pa. Wala ka namang buhol eh. Parang bulak yung balahibo mo. Ang hirap suklayin. Inggitera ka talaga. Tumigil ka. Baba. Inggitera. Oh, inggitera ka. Inggit yan. Di na brush. Mahirap i-brush yung balahibo mo. Hindi naman nadadala kasi pino. Kay itim, malalaki. Ayan o, ang daming nakuha kay itim oh. Isang, naubos mo na yung pagkain mo? May ilang piraso pang tira. Ubusin mo. Dali. Ubusin mo. Ayaw mo na? O, alis ka na dyan. Baba na. Kakain ka pa pala eh. Paalis-alis ka. Si Siopaw guys ay nasa ilalim na naman ng computer chair. Natutulog. Ayun si Siopaw. Pau-pau. Ayaw mong lumabas? Diyan ka lang? <laughs> Para kang inapi dyan ah. Parang inapi ang pau-pau dyan. Hmm? Labas na dito, hindi ka pa nagbe-breakfast. Hindi ka na. Ayaw mo? O sige, diyan ka lang. Huwag aalis ha. Huwag aalis dyan ha. Silip-silip lang. Doon, oh. Tapos nang kumain si Siopaw. Este si Kisame. Kisa! Ay, este, Choco. Naaway mo na naman si Kisame. Hindi na nga siya nakakalabas o patanaw-tanaw na lang silang dalawa sa labas eh.
Ang tirang pagkain kisame, oh. Isang, hindi mo inubos yung pagkain mo, oh. Vaccine nyo ngayon. Vaccine number bar. Eh? Vaccine number bar. Vaccine number bar, oh. Oh, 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 vaccine yan. Vaccine ngayon lang, sad-sad yan. Sad ang barber. Ang itim-tim hindi. Oh. Oh. Bebe P, kulang pa kami ng dalawang gabay. Oh. Lima yang mga yan, Bebe P. Dalawa pa lang nabibili namin. <laughs> Bebe P. Bikini Man. Itpontor mo, dalawang gabay. Mm. Lima yan eh, kasama yung bulilit, oh, tambulilit. Tsaka, tsaka, at nab. <laughs> Ayan, pupunta kami sa vet. Punta sa vet. Mm. Halika na, itim. Tim Tim. <laughs> Tim Tim, baba. <laughs> Baba na. Tim. Mm. Ayaw na naman bumaba. Tim Tim. Laki-laki. <laughs> Kasi baka makalimutan ko. ten fifty timbang. Ikaw naman, Tim. Timbang na. Tim, halika na dali. Timbang. Ako dito. Up. Halika na, huwag ka na mahiya. <laughs> Ilan ang kilo mo? twenty-two.
Hindi naman din early.
Pero schedule na talaga yung eight and one, Doc.
Oo.
Ah, pwede rin isabay yung anti-rabies na rin kay
Ah, wala namang diferensya yun, Doc, pag isabay.
Oo. As long hindi lang tamlay ko sila, wala na namang problema.
Ah, yearly lang kayo nakakalabas.
Wala naman pong matamlay.
Baba na. Halika na. Halika na, takot ka eh. Yan ang hindi sanay sa labas, literal. Halika na. Tim Tim.
Hapon po to?
Opo.
Pauwi na. Akit na. Halika na, dali. Ayun na si Itim, oh. <laughs> Mabilis lang. Pasok. Shh. Lalabas. Baba na.
Halika na. Halika na, takot ka eh. Yan ang hindi sanay sa labas, literal. Halika na. Ilan ang kilo mo? twenty-two.
Yan mag-yearly to.
Pero schedule na talaga yung eight in one, Doc.
Oo.
Ah, pwede yung isabay yung anti-rabies na rin kay S P O.
Ah, wala namang diferensya yun, Doc, pag isabay.
Oo. As long hindi lang tamlay ito sila, wala na namang problema.
Ah, yearly lang kayo nakakalabas.
Wala naman pong matamlay.
Oh, kinakabahan yan. Tuturukan ni Doc yan. Ha? Huwag nang kabahan. Para sa'yo din yan. Tim Tim.
Hapon po to?
Opo.
Pauwi na. Akit na. Halika na, dali. Ayun na si Itim, oh. <laughs> Mabilis lang. Pasok. Hindi mo sila. Hindi lalabas. Baba na. Halika na. Halika na. Takot ka eh. Yan ang hindi sanay sa labas. Literal. Halika na. O, timbangin mo ng sarili mo. Timbang na. <laughs>
Ay! Wala ko sila. Oh, no.
Stress na stress na, Dok. <laughs>
Wala.
Magkakapatid yan eh. Timbang na haba. Ha?
Ilan?
Bali, apat.
Ito po siya, ma'am.
Apat, no?
Ma'am, ito po siya, ma'am, ha?
Clover. Haba, kayo naman ang susunod. Timbangin mo na sarili mo. Lagay mo na sa timbangan, be. Stress na stress na eh. sixteen?
Fifteen.
Ah, fifteen. <laughs>
Fifteen point one.
Ayun, fifteen point one. Bigat. Buhatin mo na lang. Kasi stress na stress na. Huwag mo nang ibaba, be.
seventy na lang.
Ilan na bang timbang mo? Nakaalis ka nga. Tutusukin ka naman. <laughs> Ah, Bangbang. Takot na takot yung Bangbang, oh. Naninigas.
Pungdok!
<laughs> Kala ko ba tapang ka? Ba't ka naninigas? Oh. <laughs> Ba kung gaano ka-itret. <laughs> Galit. <laughs> Ka-itret naman yan. Humuhuni pa. Nagwa-wine.
Piling ko kulay ko kasi, kaning kulay kasi sensitibo to sa mga miktin.
Babe. Mm.
Nakakapatay sa kanila talaga yan.
Sana wag naman silang makaganon. Mahirap.
No, yun lang.
Kulit. Ikaw ang pinakamakulit eh. Nang baba. Baba. Umalis ka dyan. Baba. Behave ka. Ayun pa si Punggok, ang gulo-gulo. Kikiusi ka pa dyan eh.
Upo lang kasi. Upo.
Stress na stress eh. Akyat na, pasok na. Ayun na, bukas ng pinto oh. Tapos na kayong dalawa, nag-iingay ka pa. Kung bitawan yan, mananakmal na naman yan kay Choco. Pasok na.
Dali. Pasok.
Pasok. Saka ka na, Choco. Hindi mo pa schedule. Oh. <laughs> Anyari? Ah, ang gugulo nyo. Kahit saan kayo dalhin, magugulo talaga kayo. Ano ba yan, Pongging? Ba't ba ang ingay mo?